Abong, malapit na tayo. Malapit na yung trabaho mong cameraman. <laughs> Mahigit $20 na ako. Abong, mahigit $20. <laughs> 21 kahapon eh. Ewan ko ngayon, nadagdagan na naman ng mahigit isang dollars eh. Ay, tanggalin ko muna yung zipper links doon. Para protection dyan sa'yo. Na. Ayan guys, si Bong, matibay yan. Gaano tayo dito ng ating bubong. Sana huwag umulan, Panginoon. Pa-support lang. Kagagaling lang din yung sakit yan. Oh, yung paa niya, na arthritis. Okay, ba? Ay, kapapasok lang yan ngayon, gawa ng arthritis niya, sinumpong. Kaya hindi ko nayayakagin yan uminom. <laughs> Delikado. <laughs> Hindi na makakapasok. Parehas lang kami yung binata. <laughs> Binata rin niya si Bong. Wala na rin asawa. Ayaw niya na rin mag-asawa kasi mahirap nga yung magpakain. <laughs> Ah, joke lang. Darating at darating yon. Pero hindi pa sa ngayong panahon. So yan kasi si Bong, may plano kami dyan na gusto ko mag-stay na kami, mag-stay na siya sa akin. Kasi malapit na gagawin natin siyang cameraman. Kasi
May pantukod yan, ano?
oh, tukod sa
Dito, oh. Babagsak siya, oh.
itong kahoy. Ito, lagyan ko ng sanga. Sandali ah. Okay. Yan guys, yung hiwalay na yung isa doon ah. Yung ano na yun, lumapa na. Ay, Bong! Bong! Tinanggal mo na kaagad yan? Baka bumagsak yung bubong. Tibay pa pala yan, no? Pati yung nakapahaba. Kaso yung dulo lang, yung nababasa. Yun. Baka dumapa yan, Bong, ah. Tibay ng ating ano, partner. Maasahan.
Ah? Yung yero na muna, tirahin mo. Yan, pagka natanggal na yan, pwede na ibaba. Oh. Yung isa naman pahaba, Bong, matibay din yan.
Ha?
Matibay pa rin yan, no? Yung pag ganyan, matibay pa rin.
Gitna?
Ah.
Kunti pa yan, yung dugtong lang pala.
Ah. Ayos. Yung nababasa lang, no? Palo. Oh, may kahoy. Angat mo, Bong. Lagyan mo ng ano kaya yan? Ayun. Ay, Bong. Bong. Saan mo ipapako yan?
Dugtungan ko lang to.
Ah. Ilagay mo pa rin yung plywood, ha? Tingnan mo naman yung itsura niyan, guys. So, pag naayos yan, guys, mawawala na yung lamok namin. Sobrang lamok. Grabe. Ang hirap, guys, ng bahay mo, ganyan. Binabaligutan niya yung yero. Paluin na lang yan, Bong. Martilyo. Ayun, guys. Thank you so much. Habang hinihintay namin yung trabaho. Pero darating na yun yan. Last day ngayon eh, Friday. Tibay.
Ganda siguro niyan, epoxyhan, ano? Ay, kahit na ano na lang. Yung ano bang tawag doon? Ano yan? Bago ipako. Para walang tulo. Tibay. Palo, Bong, palo. Doble-doble yung pako eh. Kaya nga. So yun guys, thank you so much. Sana'y magustuhan nyo ang video na to. Thank you so much.